Magandang araw po sa ating lahat. Ako po ay si Marivic. Ang ating kwento ngayon ay isang Tinder date. Paano siya namatay sa una niya palang pakipagtagpo sa lalaking ito? Ano kayang aral ang pagsasali sa dating site na ito? Ipinanganak siya noong 1988 sa Bulacan, Philippines. Noong August 8, 2014 sa Surfers Paradise, Australia. Bago ko simulan, sa ating mga minamahal na mga subscribers, viewers, like, subscribe, and click notification bell para sabay natin mapakinggan, mapanood, at lagi nyo akong masubaybayan ang ating YouTube channel na Marvic Novel.
I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life, 'cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Oh.
Ang aking kwento ay tungkol sa dating app site o Tinder date. May isang babae na sumali sa Tinder date na ito at hindi niya inaasahan ito pala ang makapahamak sa kanyang buhay. Siya ay si Warriena Tagpuno Wright, siya ay half Filipina. Isang taong gulang po siya, lumipat ang kanyang mga magulang sa New Zealand. Nang siya ay nasa tamang taong gulang na siya ay umalis siya sa poder ng kanyang mga magulang kasama ang kanyang kapatid na si Marisa. Nangarap din siya bumili ng sariling bahay kaya naghanap siya ng trabaho para makaipon para sa kanyang mga pangarap. Inilarawan siya ng kanyang kapatid na si Marisa na siya ay mabait, masunurin at responsable na kapatid. Mahilig din ito sa mga hayop, mahilig din sa mga photography at mag-travel sa mga iba't ibang bansa. Noong July 29, 2014, lumipad siya papuntang Australia para dumalo sa kasal ng kanyang kaibigan. Pagkatapos ng kasal, naisipan niya magpa-extend pa ng 10 araw sa Australia. Tumuloy siya sa Crowne Plaza Hotel, Gold Coast, Australia. Namamasyal siya sa iba't ibang magagandang lugar at mag-skydiving at pumunta sa beach. Habang patuloy ang kanyang pamamasyal, may nag-chat sa kanya na lalaki galing sa isang dating app site na ito. Siya ay si Goble Tosti, nagkamabutihan ang dalawa hanggang sa 6 na araw at nagdesisyon sila na magkita sa personal na lang. Ipinanganak si Goble Tosti noong 1984 sa Australia. Pero pagkatapos na aksidente at kaso niya tungkol kay Warriena, pinalitan niya bagong pangalan niya ngayon ay si Eric Thomas pati sa kanyang Tinder profile. Noong August 7, 8:45 ng gabi, nagkita ang dalawa sa Gold Coast at makikita din sila sa CCTV camera na nakasuot ito si Goble na itim na t-shirt at blue skinny jeans. Pumasok sila sa loob ng mall at bumili ng 6 na bote ng beer para inumin nilang dalawa. 9 p.m., naglalakad silang dalawa papuntang apartment ni Goble at nang pumasok silang dalawa, nagpatugtog sila ng kakaibang kanta habang umiinom ng beer at vodka. Nakipag-chat itong si Warriena sa kanyang kapatid na si Marisa tungkol sa kanyang date kay Goble at sabi niya kamukha niya daw ang isang aktor na si Sam Winchester.
Mula sa palabas na Supernatural. Nagpost pa si Warriena sa kanyang Facebook sa kanilang litrato ni Goble. Marami nakakita sa kanilang litrato at parang kinakabahan sila dahil maraming masama ang kanilang pakiramdam na mayroong mangyayari sa oras na iyon. Habang tuloy-tuloy ang kanilang pag-iinom at kwentuhan, nagumpisa na ang kanilang pag-aaway na hindi sila nagkaunawaan. Ayon sa mga kapitbahay ni Goble, narinig nila ang mga pag-aaway ng dalawa, sigawan mula sa 13th floor ng madaling araw. Sinilip ng kapitbahay ang balkony ni Goble kung saan nakita nila si Warriena sa balkony. 2:20 ng madaling araw, nakita nila si Warriena, ang posisyon ng kanyang paa ay nagtangka pa itong babalik sa balkony pero ilang segundo na nahulog na itong tuluyan sa balkony. Pero bago ang aksidente na iyon, narinig pa nila ang sigaw ni Warriena na "No, no, no."
Not coming down
You've had too much to drink, all right? Just
I'm not coming down because I've had so much to drink and I have shitloads of money in New Zealand. It's not funny. Because I'm a fucking rich in New Zealand. It's not fucking funny. No. Fuck! Fuck off! Fuck off! No! No! No!
2:23, tumawag ang kapitbahay sa mga pulis para rescue itong si Warriena, pero nang madatnan nila si Warriena, nakandusay at wala ng buhay. Hindi na nila naabutan si Warriena na buhay. Hindi pa alam ng mga pulis ang identity ni Warriena kaya nagtanong-tanong sila sa mga kapitbahay kung sino siya. Agad naman mabilis, pinuntahan ang apartment ni Goble kung saan doon ang nangyaring aksidente. Pero hindi na nila naabutan si Goble. Si Goble naman, habang umalis siya sa kanyang apartment, bumili pa siya ng pizza para kumain, nakikita din niya ang mga pulis na hinahanap siya. Pagkatapos niyang kumain, tumawag siya sa kanyang ama para sunduin siya at doon niya isinalaysay ang mga pangyayari. Samantala, nakarating na rin ang mga balita sa pamilya ni Warriena tungkol sa kanya. Hindi nila inaasahan ang gano'n na mangyayari. Malungkot isipin na sunduin nila si Warriena na isa ng malamig na bangkay. Sinimulan ng mga pulis ang pag-imbestiga sa kaso ni Warriena. Lahat ng mga CCTV camera, pinacheck nila kung sino ang huling nakasama ni Warriena na iyon. Agad naman pumunta ang mga pulis sa bahay ng mga magulang ni Goble at doon nila natagpuan si Goble. Inimbita ng mga pulis si Goble sa presinto para sa matanong tungkol sa kaso na ito ni Warriena. At ang abogado ni Goble nandoon na pala sa presinto.
Ayon sa pag-imbestiga kay Goble, marami na pala itong kaso kinasasangkutan niya. Marami dito mga babae na dinadala niya sa kanyang apartment at mahilig din itong pumunta sa mga disco club. Hindi lang pala si Warriena ang kanyang dinadala sa kanyang apartment. Sumasali din ito sa Bodybuilder Forum. Nagbibinta din ito ng mga peking ID kasama ang kanyang mga kaibigan sa halagang 60 Australian dollar. Bago sila nahuli ng mga pulis, kumita na sila ng 30,000 Australian dollar. Noong July 2014, bago sila nakita ni Warriena, nahuli ni ito na nagpatakbo ng mabilis ang kanyang sasakyan. Patuloy ang kaso ni Warriena, pinuntahan ang apartment ni Goble, doon lahat nakarecord ang mga pangyayari, pati ang kanilang pag-aaway at sigawan maririnig sa voice record. Sabi ni Goble, nang malasing na sila, sinasaktan daw ito ni Warriena at hinahanap ang kanyang iPhone 4. Tinali daw ito ni Goble si Warriena para hindi siya saktan. Kinulong pa ito ni Goble si Warriena sa balkony para daw sa kanyang self-defense. Dahilan na rin sa kalasingan nilang dalawa napunta sa pag-aaway at hindi na nagkaunawaan. Pinatingin din ito si Goble sa isang doktor, psychiatrist at mayroon daw itong sakit sa pag-iisip. Pumayag na ang judge na magpiyansa siya sa halagang 200,000 Australian dollar para makalabas siya sa kulungan, pero patuloy pa rin ang kanilang kaso. Sobrang matindi ang pag-imbestiga sa kaso. Ayon kay Goble, hindi niya tinulak si Warriena sa balkony, kusa daw itong tumalon sa balkony. Pero sabi nila, tumalon itong si Warriena sa balkony dahil sa sobrang takot kay Goble. Ayon sa pag-imbestiga, sa autopsy sa katawan ni Warriena, sinakal daw ito pero walang matibay na ebidensya. Pero nakita naman sa leeg ni Warriena na parang sinakal siya nito. Pero bumawi ang abogado ni Goble ang nakita sa kanyang leeg sanhi ng kanyang pagkahulog sa balkony. At itiklop na ang kanyang katawan sa pagkahulog sa 14th floor ng balkony sa apartment ni Goble. Sa bandang huli, napatunayan na not guilty si Goble dahil hindi niya kusang pinatay si Warriena. Hindi na nagsasalita si Goble sa loob ng korte pagkatapos ng kanyang kaso kay Warriena. Pinalitan niya rin ang kanyang pangalan pagkatapos ng aksidenteng iyon. Tuloy pa rin ang pagsali niya sa Tinder date at ang kanyang pangalan dito ay si Eric Thomas. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at sa muli nating pakinig, panonood sa aking YouTube channel, huwag kalimutan subscribe, mag-iwan ng inyong komento o opinion sa mga kwentong aking ibahagi sa inyo, Marvic Nobel. Magandang araw po sa ating lahat.
Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back.